Magandang araw mga tropa. Sa hapon na naman na wala tayong ginagawa kaya naisipan natin magwashing. Ito nga palang gamit namin dito sa Taiwan. Itong nasa una, yan yung high pressure water, yan yung pangbanlaw. Ito naman pangalawa, yan yung sabon, yung mga pabula-bula. At itong pangatlo, ito naman yung pahangin. At itong pangapat, ito naman yung low pressure na tubig. Yan yung ginagamit sa pagbanlaw sa mga basahan at sa kung ano-ano pa. Eh, naisipan kong unahin itong itim na sasakyan dahil ito ay mas mabilis gawain, gawa ng malaki at makinis. Ito na nga, kaya ating unahin itong itim na sasakyan. Kuskus dito, kuskus doon. Ating bilis-bilisan at tayo may susunod pang isang motor. Yan, akit sa bubong, kiskis dito, kuskus doon. Yan, tapos tayo ay magtutubig. Ganun nga palang ginagawa namin dito sa Taiwan. Pag kami magkakarawas, kami mismo ang magkukuskus. Tapos kami maghahangin. Madalas ang ginagamit kong panghugas ay sampu lang kapag motor. Pero dahil itong sasakyan ng dala ko, ako'y maghuhulog ng twenty para linis na linis. Busy-busy tayo. Tapos mamaya ay ating hahanginan ng loob. Bubuksan natin yung mga pinto para talagang malinis. Tapos tayo maghuhulog ng sampu para sa hangin, patalsikin natin ang mga alikabok. Bawat upuan na ini-sprayan, pati yung ilalim dahil tayo ay tinatamad ng maglinis. Ayan, sprayan, sprayan natin lahat. Pati itong windshield, pati itong mga side mirror. Pagkatapos tayo kukuha ng basahan, iyan natin kukuskusin para tuyong-tuyo at hindi nagbabakat yung mga sabon. Pagkatapos niyan ay pupunasan natin ng parang malaking tuwalya para talagang hindi hindi nagbabakat-bakat ng puti ng sabon. Yung po, tuwalya ang gamit natin, tayo aakit pa sa bubong para talagang tuyong-tuyo. Pagkatapos na ito, lilinisin pa natin yung motor. Kaya ilang oras din tayo magkikiskis dito sa karwasan. Ang gastos nga pala dito ay mga singkwenta N T lang. Ayun, isusunod ko na maya-maya yung motor. Busy-busy tayo, ayan. Akyat dito, kiskis dito, kiskis doon. Masakit na din ang likod ko diyan. Pero okay lang, masaya naman maglinis. Nakakatipid ka pa kaysa iki magpakarwas ng ilang dahan.
At, at ayun, natapos din. Ito pakikita ko sa inyo. Ayan, malinis na, tingnan mo. At ito na nga, sinunod ko na itong motor. Ako nga pala nakapagpabulan at naisauli ko na rin yung sasakyan doon sa bahay. Dahil hindi ko naman kayang i-drive ng magkasabay. Ayun, tanayon uli. Kuskus uli dito, kuskus doon. Ito nga pala muna ang gagawin ko pampasok. Dahil yung sasakyan na hinabong ko sa likod, dinala ko muna sa talyer. Eh, matatapos daw gawain sa Friday, kaya ito muna ang aking gagamitin pampasok. Ayan, tayo'y nagtutubig na. Maya-maya eh, atin ang hahanginan para matapos na at makapagpahinga. Tinutuyo ko ng kaunti lang para kahit pa paano hindi mabasa ang aking puwit. Yun lang, maraming salamat sa panonood.